Nagsimula na ang countdown para sa pinakaabangang beauty pageant sa bansa. Ang Miss Universe Philippines 2024 ay nakatakdang maging isang mabangis at nakakasilaw na labanan habang 69 na nakamamanghang delegado ang naglalaban-laban para sa inaasam-asam na korona. Ngayong taon, ang kompetisyon ay mas matindi kaysa dati, kasama ang mga beterano ng pageant, international titleholders, at mga sariwang mukha na manatiling handa sa pagharap sa entablado ngayong taon. Kamangha-manghang kaganapan. Kamakailan ay iniharap ang mga opisyal na kandidato sa prestihiyosong Shangri-La Hotel sa Makati na nagtatakda ng entablado para sa labanan ng grasya, katalinuhan at karisma. Bawat isa sa 69 na delegado ay may kakaibang kwento, at lahat sila ay naririto na may isang layunin, ang maging susunod na Miss Universe Philippines. Among the hopefuls are seasoned beauty queens who have already made their mark on the international stage. Their experience, poise, and determination make them some of the strongest contenders for the crown. Ang kompetisyon sa taong ito ay nakasalansan ng mga beterano at mga may titulo na ginagawang mas kapanapanabik ang karera para sa korona. Kilalanin natin ang ilan sa mga frontrunner na inaasahang gagawa ng mga alon sa pageant ngayong taon. First up, we have actress and Reina Hispanoamericana 2017 Teresita Ssen Winwyn Marquez representing Muntinlupa City. A powerhouse beauty queen and actress, Winwyn is no stranger to the spotlight and is expected to bring her A game to the competition. Sunod si Miss International 2018 first runner-up Ahtisa Manalo mula sa Quezon Province. Dahil napabilang sa top 10 sa Miss Cosmo 2024, malakas siyang kalaban sa kanyang eleganteng kagandahan at kakaibang pageant experience. Representing Siniloan, Laguna, we have Miss Earth Air 2023 Yllana Marie Aduana. Kilala sa kanyang adbokasya sa environmental awareness and sustainability, Yllana is set to impress both the judges and the audience. Mula sa Sultan Kudarat, hatid ng Miss Globe 2023 2 top 15 finalist na si Chelsea Fernandez ang kanyang kapansin-pansing presensya at kadalubhasaan sa pageant. Nakagawa na siya ng epekto sa international stage at handa na siyang sumikat muli. Isa pang malakas na contender ay si MUF 2022 second runner-up Makatrina Legado mula sa Taguig City. Sa dati niyang karanasan sa kompetisyon, mas handa siyang angkinin ang korona sa pagkakataong ito. Habang ang mga beterano ay may kalamangan, hindi natin dapat kalimutan ang mga sumisikat na bituin at maitim na kabayo na maaaring gumawa ng mga sorpresa sa gabi ng koronasyon. Ang mga sariwang mukha mula sa iba't ibang lalawigan ay determinadong gumawa ng kanilang marka sa kompetisyon na nagdadala ng magkakaibang background at adbokasiya. The road to the crown will not be easy. The candidates will undergo rigorous challenges, including the swimsuit round, evening gown competition, and the all-important question and answer portion. Sino ang babangon sa okasyon at magpapatunay na mayroon siyang kailangan para irepresenta ang Pilipinas sa Miss Universe competition na magaganap ngayong Nobyembre sa Thailand? Sinimulan na ng mga mahilig at eksperto ang kanilang mga hula, sinusuri ang mga lakas at pagkakataon ng bawat kandidato na manalo. Ang mga tagahanga ay nagpunta sa social media upang ibahagi ang kanilang mga paborito at magrally sa likod ng kanilang mga taya. Ang kompetisyon ay umiinit at ang kaguluhan ay nasa bubong. Ang pagkapanalo sa Miss Universe Philippines ay hindi lang tungkol sa kagandahan. Ito ay tungkol sa layunin, adbokasiya at kumakatawan sa bansa sa pandaigdigang yugto. Ang mga dating may hawak ng titulo tulad ni Pia Wurtzbach, Catriona Gray, at R'Bonney Gabriel ay ginamit ang kanilang mga plataporma upang magbigay ng inspirasyon at lumikha ng pagbabago.